So, bali kami po ay naglalakad ngayon sa itaas ng karagatan. Ayan.
Ayan, sa baba namin is karagatan.
Dagat yan eh, oh. Sige.
Mary Joy, Mary Joy, watching from Hanghao.
<laughs> Shout out.
Shout out to you. <laughs> Good morning, kala ko mag-Little Hawaii kayo. Ay, hindi naman sila, ano, wala man silang balak. Dalawa lang naman kami may balak dito. Sila Joy. And nagwo-walk-walking sa Oh.